Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Dako naman ho tayo dito. Kasama natin ngayon sa studio si Zalde Cadivida. All-around construction worker ho siya sa isang restaurant dyan po sa isang mall sa lungsod ho ng Mandaluyong. Pakyawan po ang kanilang project. Inireklamo niya ang may-ari ho ng Gangnam Wings Restaurant na si Rinky Tuanyo dahil hindi raw sila binayaran ng buo sa project na kanila pong ginawa. Aba, malaking halaga pala ho to. 320,000 pesos daw po yung kabuuang bayad para sa trabahong kanila pong ginawa, pero may balanse pa raw ho na may 125,000 pesos. Ang masaklap, ayaw daw bayaran daw ho ng may-ari. Kaya tanong ho natin kay ano, sa ating bisita. Zaldi, magandang gabi sa iyo.
Sir, good evening po.
Ano ba yung trabahong ginawa ninyo?
Magandang gabi din po.
Nakakasiguro ka ba na ayos naman ang inyong ginawang construction?
Opo sir, kasi hindi po ma-aproba ng Megamall sir pag hindi po finish yung project. Tapos sir, meron po siyang mga additional na pinapagawa. Siningil ko lang po siya ng 60,000 kasi po, ang ganda ng pangako niya, may ang dami niyang project sa Cebu, Megamall, at saka SM North, EDSA, at saka MOA.
Oo.
Sabi niya po, ibigay niya lahat sa akin ang project. Sabi ko, sige. Sa laki po ng problema na ginawa ko sa ano niya kasi yung as is where is nang sinasabi sir na kisame, yun pala nung may kisame na, nung nagkita kami nung time na yon, napauo ako kasi po, finish na. So, sige, 360,000, okay na yon.
Oo.
Ngayon, yun pala sir, wala pong ducting sa loob.
Ano yun? Walang?
Ducting po, yung oh, sprinkler, ganyan, yung katulad niyan.
Ducting, yung para sa lagusan ng mga ano, oo.
Kaya po, napilitan kong gawin na maayos kasi nga, kumpare ko po yung training manager niyan, dalawa. Sa kasalukuyan nga po sir, nagdemanda ngayon sila sa ano, Duli at saka yung isa nasa BIR. Kasi po, lahat ng trabahante niya, 30, 30 yung trabahante niya sir, is 15 yung pang ano, umaga at saka yung 15 pang closing, yun po ang hindi niya nabayaran ng maayos.
Oo.
Kaya lahat po nagdidemanda po.
Okay. Okay, siguro Zalde, matanong natin sa nirereklamo mo, ito yung may-ari ho ng Gangnam Wings, no?
Opo.
Siguro makausap natin ngayon. Nasa linya ho si Rinky Tuanyo, ito po yung owner ho. Sir Rinky, magandang gabi ho sa inyo.
Magandang gabi rin po.
Opo, para patas ho tayo dito, dahil nandito si Zalde Cadivida, kakilala niyo naman siguro po ito, ito po yung construction worker ninyo. Ano pwede ho natin na settlement ho dito?
Opo.
Dahil po meron po siyang collectible daw ho sa inyo.
Actually po, itong pabubulalaan po yung mga sinabi po nila.
Opo.
Totoo po na sila yung sumapo doon sa nag-runaway namin contractor.
Mhm.
Pero po, yung pinag-usapan po namin yun, actually po, bayad na po sila, fully paid po sila nung pang January 6 na pinirmahan po ng kasama nila.
Oo.
Pati po yung sinasabi nila na nire-refund nila na material, ay bayad na rin po yun.
Mhm.
Ayun po. So pinirmahan po yun na kasama nila, which is kanang kamay po niya, na siya po ang pumirma ng mga yung remaining na natitira po sa kanila. Ngayon po, ang hinahabol na lang po niya is yung 60,000 na hinihingi niya na sort of parang bonus po yun.
Hindi yung bonus.
Actually po, paano niyo po ibibigay yung bonus na yon o yung dagdag na bayad po sa kanila kung marami pa pong trabaho na hindi pa natatapos?
Oo. Oo.
Tama po yon, hindi namin madideliver yon sa SM kapag hindi tapos yung ano, yung project nila.
Mhm.
Actually po, ang ginawa namin, kumuha kami, kinuha na namin yung mga staff namin para tumulong sa amin para matapos na yung project na iniiwan nila na hindi sila nagpapakita.
Mhm. Oo. Oh.
Ayun. Alam naman nila yung sitwasyon. Alam nila na nag-run away yung ng contractor, kaya namin sila huminga ng tulong.
Okay. Opo. Rinky.
Yes.
Okay, Rinky. Ibig sabihin ba na meron kayong kinuha na isa pang contractor?
Yung po unang gumawa ng construction, which is nag-run away po sa amin, is a Korean company po yun, pero Pilipino rin yung nagtatrabaho sa kanila.
Oho. Oo.
Hindi po nila tinapos yung construction dahil bayad sila ng 70%.
Mm.
So, ang naiwan na trabaho is 50%. So, ang tumakbo po sila is yung grupo nila Saldi.
Oo. O sila Zaldi is not connected with the una ho ninyong contractor.
Ayun.
Hindi ho.
Hindi po, magkaiba po sila.
Ah.
Sila po yung tumulong para matapos po sana ito. Alam po, marami pa po naiwan na trabaho na hindi pa nila natatapos.
Mhm. So,
Aminado naman po yung mga kasama niya. Kahit tanungin niyo po yung mga kasama niya, alam nila kung ano yung nangyari dito sa store.
Oo. Okay, Zaldi, anong tugon mo dun sa sagutan niya, no, ni Rinky?
Tapos yung gusto niyang mangyari, sir, yung ilaw po padagdagan. At saka yung mga railings niya, ano na po yun, sir, eh, tapos na.
Mhm. Mm.
Pag gusto niyang ulitin, papaulit niya. Katulad yung CR, sir. Tapos na yung isang side na lang ang hindi pa natapos.
Oo.
Pinabakbak niya lahat ng tiles. Tapos yung mga materials na binakbakbak, mga biak, yung iba, pinadala sa bahay. Ako nagbayad ng hauling 1.5.
Mm.
Ngayon, sinisingil niya sa akin ng 100,000. Yung mga scaffolding, nandun lang naman sa bahay, sir, kung gusto niyang kunin. Ang gusto ko lang makuha yung additional niyang bayad at saka yung 20 plus thousand na ano, reimbursement ng ano ko po.
Saldi, kaninong bahay yung sinasabi mo?
Oo.
Bahay niya o bahay mo?
Yung tinirahan ko po.
Hindi, yung sinasabi nandun sa bahay mo.
Hindi, yung sinasabi pinag-imbakan ng tiles.
Sa bahay ko po, sa Barangay Palanan, doon.
Bakit sa bahay mo dinala, hindi sa kanila?
Kasi wala po siyang ano sir, nasa hotel po siya nakatira, sir, at sa kulip, palipat-lipat po siya ng tirahan, sir. Eh.
So wala siyang permanenteng address.
Wala po.
Okay, Rinky, ano, pwede ba ho nating ma-settle ho ba dito sa programa ho ng Kilos Pronto ito pong reklamo ni Zalde?
Yes po.
Paano natin maayos ho to?
Actually po, sabi ko nga sa kanila, wala naman sa akin problema kung settle kung basta tapos yung trabaho eh.
Okay.
Actually, marami kami binigyan ng benefit sa kanila. Even, ayoko rin naman din banggitin na talaga sa public. Pero, marami
Okay, para wag humaba, ano, Rinky, ano, diretso na kita. Ano hong pinakasolusyon kaysa naman magsusumbatan kayo, no? Paano ho natin solvehin ang problema ho nitong nandito sa atin? Ano hong inyong magagawa? Sabihin nyo na lang ho diretso kung hindi po pwede at bakit hindi.
yung ginagawa nila, katulad ng ginagawa nila sa amin na mga gantong issue, di ba? Actually, pera lang naman pinag-uusapan dyan eh.
Eh, yun nga ang issue, pera eh.
Madali naman kami kausap. Oo, yun nga ba yung issue eh. Madali naman kami kausap kapag kabila naman kasama.
Sir, ganito na lang. Hindi na, lahat bang yung inyong trabaho nakasulat ba yan or verbal lang?
Meron po yun, sir. Even nung binabayaran sila, yes, may mga nakasulat po yan.
Verbal? Hindi, sir, nakasulat ho ba specific yung mga trabaho na yan? Kasi para nakikita natin check by check. Kasi kung salita lang, talagang magkakaroon kayo ng point of argument, boss. Kasi kung ano yung sinasabi mo, kukontra yung isa, yung isa ganun, iba ho talaga pag nakasulat ka. Sino ho mag-a-approve ng trabaho pagdating sa constructions, kayo o yung mismo yung pinaka-principal ninyo?
Usapan na lang namin na tutulungan ko sila, tulungan nila ako.
Nako.
Ngayon, wala kaming kontrata. Ngayon, ang usapan namin, labor lang kukunin ko sa kanila.
Nako, walang kontrata nga.
Ngayon, ako nang bahalang bumili ng mga materyales.
Oh, okay.
Alright? So, ngayon po, nung pinag-usapan po yon, na kailangan ma-deliver nila yon bago mag-December.
Kasi sir, kumpare ko yung ano niya.
Actually, pinakalas na yon. Which is, marami kami nangyari na misunderstanding, miscommunication, maraming ganon. Siyempre, involved pa rin pera.
Rinky, ganito na lang, ano, na marami nakikinig ko sa atin, pero simple lang ang inyong reklamo, itong problema ninyo. Hindi kayo magkaintindihan kasi ala naman talagang pamantayan kung anong tamang trabaho. Sinasabi mo, ganun eh, pero hindi malinaw para sa kanya.
Pati walang contract eh.
Pati walang kontrata. Talagang magkakagulo, magkakagulo. Siguro isang dahilan kung bakit nilayasan ka ng naunang kontratista. Ngayon, yung pangalawang kontratista mo, baka ganun din ang nangyayari dahil yung naunang pangalawa, kasi boss, ganito, wala kayong kasulatan.
Hindi ho, kasi yung unang,
Hindi malinaw kung ano yung sinasabing tamang pamantayan, kung ano yung tamang gawa. Ang tamang gawa ay verbal lang sinasabi mo at hindi niya nakikita. Kung hindi ka kontento, hindi mo siya babayaran. Ito namang isa nagtatrabaho, akala okay na, hindi ka kontento, so hindi mo siya babayaran. Lamang ka nga sa kanya.
hanggang ngayon po, marami pa kami nakatungawang na mga gagawin po.
Sino ho ba, sir, sumisilip ng trabaho niyan? Yung ba kanino ho ba kayo? Anong developer ho ba yan? O sa inyong private construction yan? Or kayo ho'y may hinahawakang principal?
Alam niyo po, sir, Malaki ang pangarap ko sa kanila eh. Sabi ko nga, ito yung trabaho nila.
Hindi, sir. Hindi, sir, ganito, ano? Eh, yan ho ba, ano ho ba to? Hawak niyo ho ba to or meron hong principal, meron ho kayong parang kliyente na para kayong hong kumuha sa kanila na parang kontratista, subcon sila? Ano ho bang papel nila?
Usapan ano lang po yun, usapang magkakaibigan, usapang
Ay, naku.
Oo nga eh.
Okay.
magkakilala. Ganun lang po yun.
Okay, siguro, Rinky, baka kaya naman siguro ninyong ayusin to at malutas na itong problema. Pera-pera lang ho to eh. Mukhang pinaghirapan naman rin ni Zaldy yung mga ginawa ho niyang project niya sa inyo.
Tama.
Siguro, isa-isahin natin kung tama at bayaran natin.
Yun, tama.
Okay ba? Pwede ba yun, ano?
Una sa lahat, opo, Sir Alex, una po sa lahat, nabayaran na po sila fully paid.
Oho.
Pati po yung mga sinasabi ng refund, fully paid po yun.
Mm.
Pasagutin mo to.
Po yun.
Oo.
Yung ano nga po, sir?
Ano pa yung mga claim mo pa?
Yung ano nga po, yung additional po na pinag-usapan namin ng 60 at saka yung reimbursement, yun
Kasama po nila.
Bakit may 60 ka?
po. Kasi po, meron siyang pinapagawa, sir, na iba, na tapos na, tapos inulit.
May back job? Parang gano'n?
Hindi po back job, yung gusto lang niya yung hindi siya kontento, may
Hindi siya kontento.
Oh.
papadagdag siya ng bagay na ganun. So, sinisingil ko siya ng ganun.
Eh, hindi.
Kawawa nga po ako, sir, kasi yung kisame niya, sir, yung totoo lang, finish na yon. Tapos binaklas ko po kasi wala pong ducting, hindi makagawa yung taga-ducting hanggat wala, hindi ibaba yung kisame.
So, may dagdag na ano.
Kaya ginawa kong paraan yung mall niya para ma-open, kaso lang,
Alam mo, Rinky, nabanggit mo naman, no, ito'y usapang kaibigan, di ba?
Yes.
So siguro, magtatapos din kayo ng kaibigan. Ayaw naman natin mag-away kayo eh.
Wala naman po kami. Wala kaming ganun na ano.
Oho. Siguro, mag-meet halfway na lang ho tayo. Para at least kung ano yung kagustuhan niya. Magkano yun? 60,000?
bale, ano po, sir, may 29,000 pa nga pong nakinuha ko daw, wala naman akong, nasa isang 29, sir, isang 100, isang 60 at isang ano, 21,577.
The all in all, magkano lahat?
Ano, Rinky, anong palagay mo?
So,
Ayun, marami kang ganong amount kasi nagmamadali kami, Rinky, kasi parang mukhang ano. Ikaw ba'y handa makipag-usap dito at medyo baka makuha sa konting hilot na lang to?
Siguro, para sa akin na lang po ha, hindi ako sa company na lang siguro. Kung nasatisfy siguro kami sa gawa nila, siguro consider pa namin. Ganon kami, ganon yung ano.
So anong ibig mong sabihin? Eh, wala kayong babayaran sa kanya.
Hindi ko sa ganito na lang.
So, pwede ho ba siyang bumalik at Sir, ganito na lang, para hahabang oras, ano?
Wala na tayo mag-compensation.
Pwede ho ba siyang bumalik at mag-usap muna ho kayo? Baka magkaintindihan ho kayo. Huwag na ho natin i-detalye yung sinasabing sa publiko kasi baka, eh, siyempre, eh, maganda na ho siguro magpribadong pag-uusap muna kayo. Kung hindi kayo magkasundo, tsaka uli kami papasok. Hindi ho ba, sir?
Actually, yun naman ang sinabi ko sa mga kasabi niya, sir eh.
O sige, ganito na lang, sir. Sir, ganito na lang. Tama na muna, okay? Papabalikin namin sa iyong complainant at hindi namin siguro, we don't want to expect him na babalik siya sa amin bagkus mahihilot mo to, sir. Kasi parang, ay itong trabaho na to, walang kontrata eh. Verbal lang eh.
So siguro baka bilang kaibigan, mag-usap na lang muna kayo. Ay, ikaw, okay ba sa'yo? Usap muna kayo, ha?
Sir, ayaw niya kasi akong kausapin, sir eh.
Oo,
Ayun.
Ayaw niya sumagot sa tawag ko. Text.
Rinky, pwede ho ba siyang kausapin mo na? Ayaw mo rin siyang kausapin. Pwede naman kausapin mo, harapin mo siyang parang tao.
Oh, sir, hindi po totoo yan.
Hindi, tama na, sir. Ay, Rinky, pwede bang kausapin mo siya at harapin mo na lang?
Hindi, sir, kasi ang sabi niya, doon sa kasama niya, sa kanang kamay,
Hindi, ganito na lang eh. Hindi na. Pwede bang para inaayos na natin ang problema, puro ka problema eh. Pwede bang kausapin mo na to at mag-usap kayo, problema ninyong dalawa, kami namamagitan, nahihirapan kami kasi ayaw mo eh.
pwede na.
Ang tanong sa'yo, pwede mo bang makausap to?
Oo.
Kakausapin mo ba to?
Oh, walang problema sa amin, sir.
Ayun naman pala eh.
Kakausapin namin. Walang problema.
Kausapin mo na lang. Mag-usap kayo ng parang tao, kaibigan pa rin. Nakakahiya kasi sa Eric. Kasi alam mo, baka mabwisit na ako, manghihimasok pa ako, ayaw ko eh. Pribadong pag-uusap to, ala kayong kontrata eh. Di ba?
Pwede naman po.
Ayun.
Ayun! Yun lang gusto ko marinig. Eh. Ang dami mong ngak-ngak kasi. Ikaw naman, bumalik ka roon. Okay? Pag hindi kayo magkayang sundo, hawakan ko mga ulo niyo, papompyong ho parehong dalawa
Opo, sir.
Oo.
eh.
Opo, sir.
Okay, Rinky Tuanyo, thank you so much, ha. Salamat, salamat. Okay, Zaldy, ha.
Opo, sir.
Mag-usap kayo. Eh,
Saldi, eto na lang. Saldi, may problema nga talaga naman ito. Kasi una, wala kayong kontrata eh. Wala kayong usapan, malinaw. So,
para hindi masira yung pagkakaibigan ninyo, mag-usap kayo.
yun. Yun.
Okay?
Yun nga, sir. Lagi akong pumunta doon, sir. Ayaw niya kasi akong...
Sige, ito. Okay, pumunta ulit doon.
Di na, okay na yun. Sabi niya, open na open ang ano.
Okay, punta ka na. Pagkatapos, pag hindi, may panahon na akong hambalusin.
<laughs> Thank you po, sir.
Ayan. Si Alex kanina pa, nagpipigil to.
Oh, kaya nga po ako lagi dito, sir. Kasi yung kapatid ko, natulungan niyo po dito eh.
Oo. Okay, sige.
Ayun nga eh. Ayun. Sige, sige.
Okay, Sal, diyan ka
Ayos.
Okay.
lang ha. Relax ka muna, painumin kita ng herbal mamaya.